Bandang six thirty na ng gabi. Naantay natin magdilim kung gaano ba talaga kadilim sa loob ng Canlubang. Dito naman tayo ngayon sa Sitio Barrio Canlubang. Dito ginaganap madalas yung mga meeting ng mga tao. May ilang bahay na may mga kuryente. Gumagamit sila ng baterya. O kaya yung iba may generator. Pero karamihan sa may generator, eh, hindi na nagge-generator kasi masyado nang mahal ang gasolina. Yun. Mata to sa may stadium. May Sitio Barrio Canlubang pa rin, pero parte na pat to. Parang unti-unti nagiging ghost town yung lugar. Eh, lakad lang tayo. Ito, R I National Institute, isa sa mga institusyon sa loob ng Canlubang. Pero sa palagay ko eh, hindi din sila tumatamasa ng kuryente. No, hindi pa sila under Meralco.
Doon sa kanto.
Hindi, sabi ko. Pasok.
Ipasok eh, no? Tapos tagay.
Wala. Wala na, wala.
Ha?
Wala.
Wala? Eh, mamaya, babalik ako.
Stadium. Magandang gabi, ah, Canlubang. Madilim talaga. So, yun yung Carmel Mall. Yung liwanag doon. Pero, alam mo gaano kadilim. Mga kandila lang yung nagbibigay liwanag sa tindahan niya. Grabe, sobrang dilim.
Ano lang po, ano po ba yung demand ng grupo, coalition?
Dito, demand namin sa Office of the Mayor.
Opo.
Kasi kaya kami nandito, gusto namin ipabatid kay Mayor na kaming mga tiga Canlubang ay kilalanin niyang residente na mamamayan mismo ng taong anang Canlubang mismo. Kasi sa ngayon, hindi kami kinikilala. Kaya patuloy ang pagde-develop doon, patuloy ang mga ginagawang mga proyekto na hindi namin ma, ma, masagkaan. Kasi wala nga kaming pakialam eh, parang ang dating sa amin doon, squatter. Parang squatter kami.
Oo.
Kaya yun ang aming ikinokontesta rito kay Mayor na kung maaari, Mayor, kami bilang anak mo, anak ng siyudad ng Calamba, nasa Canlubang, kilalanin mo kaming residente. Kasi diyan ka kumukuha ng boto eh. Ibig mo sabihin, kami squatter o alien kami dyan sa Canlubang. Eh diyan kami, diyan na kami sinilang, diyan naman namatay ang aming mga magulang. Eh nga, sa panahong to, talagang ang, ang buhay namin sa Canlubang ay hindi na namin ma, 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 mahawakan. Unang-una, kami ay isang taon nang walang kuryente. Palagay mo, alam mo naman yan.
Opo, opo.
Ha? Ang aming mga tahanan, hindi namin mai-prepare. Bawal. Pagkatapos, tubig, pangunahing kailangan ng tao, wala din. Kasi walang kuryente. Oh. Eh, kami nakikipag-usap kay Mayor. Ang sabi ni Mayor, wala daw siyang magagawa. Anong klaseng mayor yan?
Pero hinaharap po kayo ni Mayor sa mga dialogue.
Humaharap siya. Ngayon, pag siya nagigibit, sa amin ibinabato ang, ang, ano, ang, ang, ano, ang question.
Ah.
Eh, dapat siya ang sumagot, hindi kami. Ganon, ginaganon niya kami. Kasi masyadong pinupolitika niya eh. Kaya, ang napagkaisahan namin ng mga taong Canlubang, hindi kami aalis dito nang hindi, hindi kami kinikilala bilang residente uh, ng taong Canlubang. Kasi ganun eh, ayaw niya eh, ayaw niya. Kaya sa ngayon, ayan, marami rin naman na puprotesta, napangukuhan din daw ni Mayor kanina. Halos wala na, wala nang paniniwala eh. Kaya kami, nanana, nananawagan na kung maaari, sana pakinggan kami ng ating butihing mayor.